Tara mga Chongsi, samahan nyo kami sa street food dito sa sementeryo. Labas tayo doon, tingnan natin kung ano yung mga masasarap na pwedeng kainan. Tara, kasama natin si Bonnet.
Oh, go.
Baba, baba, baba mo, baba mo. Baba mo yung bonnet. Baba mo nga.
Face reveal.
Ka Jojo Vlogger yan. Tara mga Chongsi. Tara mga Chongsi, tagapayong muna tayo habang papunta tayo doon sa may labasan. May nakita ako doon, masarap. Ano, mga Chongsi, nandito tayo ngayon sa sementeryo pero hindi para mag-hunting ng hunted. Ano ba tawag doon?
Hunting ng hunted. Maghanap tayo ng ka-birthday.
Maghanap ng... O maghanap tayo ng ka-birthday.
Dito, dito, dito.
Dito, dito, dito. Ayan. Tagapayong muna tayo ngayon. Yun na, yun na po, yun na po. Buti na lang.
Challenging.
Oo.
First challenge.
Ayan. Yan, nandito tayo sa memorial ng Calumpit. Mga Chongsi. Oh. I-post na yan. Tingnan account mo.
Bakit tayo, bakit tayo dadalanan?
Yan, oh.
Rough road yung Ken.
Oh, dahan-dahan, ha. Baka madulas yung ano.
Ay! I-video tayo pa, ito talakad.
Iya, ito talakad. Happy tayo, 1 million views.
Wala.
Oh, wala, wala man.
Laman, di ba masakit?
Hindi man masakit. Walang views yun. Aki, ipopost mo yun sa account mo, Aki, yung nanghuli ka ng bulig. Na, Aki. <laughs> Anong nahuli mo? Gurami lang, no, Aki? Tara, mga Chongsi. Palabas na tayo ngayon, pero habang palabas tayo, tagapayong tayo. Yan, no?
Ka Jojo.
Tanungin kaya natin si Ka Jojo Vlogger kung ano yung mga naging experience niya dito sa Calumpit. Kasi matagal nakatira dito.
Ang G-Nets?
Yes, Majinits. Majijinits. Majijinits. Ayan. Mga best-selling product. Soft drinks. Yan mga Chongsi, meron din ano, fried noodle. Ayun, oh. Salad. Ayun, oh. Meron ding buko keso. Fries with benefits. Sarap nun. Fries with benefits.
Dim sum. Parang konti lang yun nandito, no? Tapos merong Mister Macchiato. Kung dito merong Mister Macchiato, sa Guagua meron din. Mister Macchiato. Ito, palabas na tayo. At wala tayong nakita. Pero ang alam ko, merong nagtitindang masarap na kwek-kwek dito, pero wala siya. Yun, no, dati dun siya.
Be?
Layo nga, oh. Alam yung nagtinda, oh. Dito pa rin.
Uy, nang pangawa na nini, ah.
Oh.
Gawa ya pa eh.
Ito, one way naman eh. Dumurta ka. Diretso lang.
Iya, kita ka pare, kay Turkin. Una ko.
Di ko alam kung papunta kami saan.
Ito, kaya ako dyan ako yung motor. Sige pa mo, Misa.
Sobrang madinat na yung pants ko. Payungan mo na ako man, bes. Mag-vlog ko, ah. Bes, payungan mo ko, bes.
Mga pilot ka pa, alib. Baka may kita yung pangangin.
May galay lakad kami talaga.
Ano, ano ka rin?
E ku balu, ha? Mag-hi ka sa vlog.
O, tara, tara, lakad.
Kalaksa mun tatam ketang.
Salamat, makalbug pa lang.
Eta naman ta karin.
Aray.
Yan.
Ay.
<laughs> Tayo ay papunta na sa ano, hindi ko din alam.